Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Malo Lagman. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang pagkakaiba sa mga discharges ng mga alagang baboy, tubig at saka dugo bago po sila manganak? So kayo po ay mahilig po sa paglaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga discharges sa ating mga alagang baboy bago po sila manganak. Bago po manganak itong mga alagang baboy po mga kaibigan, sila po muna ay mag-undergo ng paglilibor o labor process. Ang paglilibor po ng mga alagang baboy natin, ito po ay kadalasang nasa dalawa o tatlong araw bago sila manganak. Mayroon pong iba na isang araw lang, mayroon pong iba ay oras lang po mga kaibigan, nanganak na po itong mga alagang baboy. So, depende po yan sa baboy mga kaibigan kung gaano po sila katagal maglilibor. Case to case basis po yan. Habang nalilibor po itong mga alagang baboy po mga kaibigan, at saka napansin nyo po yung mga discharges po doon po sa kanyang puwerta, ang unang-una nyo po makikita dyan ay yung parang tubig na discharges. Ang ibig sabihin na tubig na discharges mga kaibigan, ito po ang paglabas ng mga amniotic fluid. Ang amniotic fluid po ay ito po yung nagsisilbing protection kung saan po nakalutang yung mga biik nandun, habang sila po ay nandoon po sa loob ng uh, matres o uterus sa ating mga alagang baboy. Kapag lumalabas na po yung mga amniotic fluid mga kaibigan, ito po ay nagsisilbing lubricant doon po sa uh, birth canal ng ating mga alagang inahing baboy. Kasi po yung mga amniotic fluid kasi, yan po ay madulas. Yan po ay slippery. So kapag napansin niyo po na lumalabas yung mga parang tubig na amniotic fluid, kapag inyo pong kinapa yan, yan po ay madulas na parang uh, ano, parang oil po mga kaibigan. So yan po ay nagsisilbing lubricant para paglabas po ng mga biik, sila po ay diretsong dudulas po doon po sa birth canal hanggang sa puwerta po ng ating mga alagang inahing baboy. Yan po yung ating unang mapapansin, yung amniotic fluid. So ibig sabihin, bumubuka na po yung kanyang cervix. Ngayon, kapag ang pansin nyo po ang ay parang mga dugo na po yung lumalabas doon sa kanyang puwerta na maramihan na po talaga, ang ibig sabihin niyan, yung kanyang cervix po mga kaibigan ay fully dilated na o parang bukang-buka na po talaga. Naka, naka, in, naka-stretch na po yung kanyang cervix mga kaibigan. Kaya mayroon na pong mga dugo na lumalabas kasi po malapit na pong lumalabas yung mga biik. So ilang minuto, ilang oras, lalabas na po yung mga biik mga kaibigan kapag napansin niyo po na mayroon na pong mga dugo na lumalabas. So ang pagkakaiba dyan ay kapag tubig pa po yung lumalabas, ang ibig sabihin, malayo pa po yung mga anak. Pero yung amniotic fluid na lumalabas po, yan po ay nagsilbing lubricant para madulas po yung kanyang dadaanan ng biik kapag siya po inaanak na po mga kaibigan. Ngayon, kapag dugo na po yung mga napansin yung lumalabas, ang ibig sabihin niyan ay malapit na pong manganak yung mga alagang baboy nyo. Dapat nyo pong bantayan kasi po kapag dugo na po yung lumalabas, ang mga kasunod dyan ay yung biik na po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.